The girl them skill archie. Sean Paul, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five billion and forty naughty shorty. Baby girl, all my girls.
Good morning, good morning. For today's video po, eh, magpi-prepare tayo ng uh, ingredients natin, no? So, para sa asadong manok, guys. Luluto kami ni Missus ng asadong manok. Siyempre, ito yung mga kailangan natin. Oh. Guys, nilinis muna namin yung manok. Then, after na malinis yan, uh, imamarinate natin muna bago natin lutuin prito. Guys, ito nga pala guys yung pag ano natin, pagbababara natin ng manok. Toyo, bawang, kalamansi, at kung ano-ano pa. Uh, sahog. Ay, and ba tawag? Ingredients. Palasa. Dito natin ibababad yung manok. Ito na guys, ah, inumpisa na natin i-marinate yung chicken. Isang buong manok to guys, yung aking binili na to. So, ang lulutuin natin mamaya. Pakita namin sa inyo. Uh, ilang oras ba to, darling? Uh, almost one hour natin mamarinate and ipiprito muna natin. Ibabanghay kung tawagin dito sa Tagalog, ibabanghay.
Sisir sa English.
Uh, yan ang procedure ng pagluluto ng asado. Hindi ba malurit guys, di ba? Hindi kagaya ng iba. Bagay, kanya-kanyang ano to, kanya-kanya tong technique. Paano mo papasarapin yung luto. So kami ganito ang ginagawa namin. Ayan, marinate natin for one hour to guys. Then uh, pakita ko ulit sa inyo mamaya. Guys, gaya ng nasabi ko kanina, di ba? Sabi ko imamarinate namin ngayon. Ah, piniprito naman ni Missus yung ano. Uh, binabanghay niya yung chicken. Then nagpe-prepare na rin siya ng mga gulay na isasahog. Ito guys yung gulay na pinakita ko sa inyo kanina. Binabalatan na. Carrot, patatas, and then bell pepper.
Mm, guys, oh. Bango. Sarap ng pagkaka-marinate. Almost one hour tong minarinate guys sa ref. Para lumasa. Then maya maya update ko kayo guys pagka yung naprito na. May nakasalang pa po tayong piniprito kasalukuyan. Actually, hindi naman siya piniprito ng prito talaga. Ano lang, kumbaga pinapaso lang natin ng mantika. Ito na guys yung ilang piraso ng manok na nandito na, naprito na. Meron pa dyan. Ayan guys, napapalaki tuloy gastos ko dahil sa bibidyo na ito. Pala guys yung ilan natin gagamitin na gaya ng tomato sauce, uh, liver spread, then yung keso para kompleto yung lasa at masarap. Guys, eh, syempre hindi naman uobra yung puro ulam lang lulutuin natin. Mag, kailangan din natin ng uh, nagsalang na rin po ako ng sinaing dito sa rice cooker. Uh, of course, eh, ano natin ha. At pindutin natin guys. Ayan. Oh guys, ayan yung gulay na isasahog natin. At kailan may buo pa yung sibuyas guys. Gaya ng sinabi ko sa inyo, carrot, patatas, bell pepper, and then yung buong sibuyas. Oh guys, ilang piraso na lang ang ating babanghayan. Ayan guys, so last, last ano na, three pieces na chicken na lang ang ating babanghayin. Then, simula ng maggisa. Guys, ayan, konti na lang, tatlong piraso na lang guys yung ating hinihintay na mabanghay. Ito na guys yung iba. Ito na guys yung ibang naluto. Ah. Hinihintay na lang natin na babanghay yung tatlo pa. Then yung pagkayari niyan, uh, papasuin din ng sa mantika yung ilang gulay natin siya. Gaya ng carrot, uh, patatas, at saka bell pepper.
Ah, guys, gaya ng sinabi ko, ah, ito na. Ah. Ah, pinapaso na rin ng mantika itong gulay na kailangan natin isahog doon sa asadong manok. Ayan guys, hindi po nakakaalam yung kung pinag-marinate ng ano na to, eh hinahalo rin natin dito sa paggigisa. Kasama po ng tomato sauce. Ayan guys, nilalagyan na rin natin ng liver spread. Hmm.
Lagay na natin.
Ayan guys, lalagay na natin. Ayan. Then hihintay na natin yung lumasa yung lahat ng ingredients dyan. Spell ingredients. Sahog. Sahog na lang, mas madali pa. Ayan, hintayin na lang natin guys itong maluto o lumapot yung sabaw. Ayan na yung ang masarap na asado ni Missus Ah, guys, ayan oh. Then of course, tatakpan natin yan para
Kuluan.
pakuluan at mm, lumasang mabuti yung sahog dyan. Pakikita ko na lang sa inyo guys pagka yung naluto na. Titignan natin yung ating nilulutong asado. Ayan. Charan! Ayan na guys.
Oh my God! Wow!
Pinalalapot na lang natin yung sabaw. Ito ang tinatawag na asado. Guys. Charan! Ayan guys, kumukulo na. Means na papalapot na yung sabaw niya. Ayan guys, this is it guys. Pinapakulo lang.
Maya na lang. eighty.
Ayan guys, lumalapot na guys yung sabaw. Ayan. Ah, guys, update ko kayo pagka ito ay hinango na. Uh, makita ninyo. So pare, hindi pa siya ganong malapot. Kailangan pa natin palaputin na mabuti yung sabaw. Ah, guys, ito na yung finish ano, ang pagluluto namin. Ang asado manok. Guys, ready to serve na po ito for lunch. Guys, nakalapot na rin po yung sabaw niya. Guys, ito yung aming niluto kaninang uh, asadong manok. Uh, tingnan niyo naman guys. Oh. Uh, mayaming yummy po yan. O, tara guys, kain na po kami ay maghahain na.
Thank you for watching. Please like and subscribe. God bless us.